Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. five P M na po at syempre po mga kalaki, mamimigay po tayo ngayon ng mga masaswerteng lucky numbers po. Ano po? Lahat po ng mga, uh, ng mga birth month po bibigyan po natin ngayon. Magsisimula po tayo sa uh, birth month po ng mga January, ganun po syempre po mga kalaki. At gusto ko po lahat po kayo ay manood para sa ganun. Alam niyo po ang mga code ng mga birth month at birth year niyo po mga kalaki, okay? At gusto ko po mga kalaki, alagaan niyo ito ng three days. Lahat po magkakaroon po, ah, mabibigyan ko po kayo ng two digit, three digit, four digit. Yan po yung mga dapat niyo pong tayaan sa S T L, sa Lotto, sa National, abroad at Pilipinas mga kalaki. Kaya kung ready ka na, abay ready na rin ako. Halika na, ibigay na natin ang mga birth month at birth year at ang mga code niyo po, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Okay, umpisahan po natin sa January. Ayan. January po mga kalaki. Ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number twenty. two-digit yan na. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two zero nine. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight seven seven four. Ayan po. At syempre po mga kalaki, isunod naman po natin ang, ayan, ang February. February. Ang two-digit lucky numbers mo ay number seven at number thirty. Ang two D, ang three, ang two D, ang three-digit lucky numbers mo ay <laughs> number one three five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number four zero one nine. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang March. Ang two-digit lucky numbers mo ay number fourteen at number eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two two five. Ayan. At syempre, ang four-digit lucky numbers mo ay number seven one five eight. Isunod na po natin ang April. Ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number four. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven three one. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine nine two five. Isunod na po natin ang May. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-three at twenty-seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six two two. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three two nine eight. Isunod na po natin ang June. Ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven four one. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six seven two two.
Isunod na po natin ang July. Ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number nine. Ang three-digit lucky numbers mo ay number zero two five eight. Ah, three-digit lucky, si, uh, four-digit lucky number mo zero two five eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three one nine. Ayan. Ay sunod na po natin ang August. Ang two-digit lucky numbers mo ay number seventeen at number five. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two one zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight eight five six. Isunod na po natin ang September. Ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number seven. Ayan, three at number seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight one nine. Ang four-digit lucky numbers mo ay number zero three six six. Ayan, bago po natin ibigay ang October, November, December, mga kalaki, sa mga masusugid po nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw, oras-oras, para po makatanggap kayo ng mga legit na uh, mga lucky numbers namin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan, i-check niyo po ang followers. Dapat po merong three hundred thirty-one thousand followers. Check kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin meron pong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share na share ng mga video, heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers, libre po yan. I-check nyo po sa messenger nyo sa spam, meron na po kayong lucky numbers. Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Ngunit private consultation po ang may membership fee, good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa mga Lotto Pilipinas at abroad. Tututukan kita, malay mo naman, di ba? Pag na-code ko ang birth month at birth year mo, aba ikaw pala ang susunod na mananalo, swerte pala yun, ano? Kaya mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger, usap po tayo para po legit na legit na makausap nyo ako at hindi po ibang tao ang makausap nyo mga kalaki. Okay, so tandaan nyo po mga kalaki ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee, kaya kung interesado ka, usap na tayo, halika na mga kalaki. Okay, so tutok na mga kalaki, eto na po ang mga ipinanganak naman po ng October. October mga kalaki, eto na. Ang yung two-digit lucky numbers mo ay number six at number twenty-eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay number five four seven. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven zero two nine. Ayan. At ang ipinanganak naman po ng November, ang iyong two-digit lucky numbers mo ay number twelve at number twenty-six. Ang three-digit lucky numbers mo ay number five nine five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six zero one four. Ayan mga kalaki. At ang hangin, grabe. At syempre po mga kalaki, ang pinanganak naman po ng December. December, eto na po ang two-digit lucky numbers mo, number eighteen at number twenty. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one one three. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six two six nine. Ayan po. At syempre po mga kalaki, naibigay na na po natin ang mga lucky numbers sa mga January, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ito naman po ang mga six-digit lucky numbers nyo. Kunin mo na Pilipinas at abroad. Ito na po, number forty-two, number thirty-six, number twenty-eight, number twenty-three, number twenty-five, at number seventeen. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers po ng mga six-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Consuelo ng Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. At kanina pa po nagpapabati, ito po, ang mga, ah, ano to, pasalubong vendor po dyan sa may Abra, sa Bangued Abra. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagtutok niyo po sa mga vlog namin. Abra, mananalo ka na. Kaya mga Abra, tutok lang po rito. Kunin niyo po mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ng three days. At gusto ko po, bago po, ah, ah, matapos ang taon na to, makapagpanalo po tayo ng mga, ah, taga-Abra. At gusto ko po ngayon pong Marso mismo. Ngayong Marso, mananalo ka Abra. Good luck mga kalaki at ingat!